Cosa tayo si logic, logic yan.
Oh, logic lang, logic lang. Ay, ito na guys. Isa pa daw ang tanong guys. Ito, Ma'am Ace.
Yes.
Okay, ito ang tanong. May naliligo sa isang banyo. Tapos ang tanong, paano nyo malalaman kung babae o lalaki ang naliligo sa banyo? At itong banyo, hindi siya masilip.
Paano malaman kung babae
o lalaki ang naliligo sa banyo?
Naliligo?
Okay, madali lang yan.
Pero, no puede man silip.
Oo.
Oo,
man tuktok, no? Abri ko rin man tuktok.
Paquilaya sabe si mujer
o hombre. Oo.
Ta baña.
Ta baña.
Si mujer.
Si babae.
Si mujer. Oi dayon tu el ano, sonor de agua.
Ah, paano?
Ay, amo gale.
Eh, pareho-pareho lang
man. Ay, hindi, si el hombre ta baña ba?
Hindi, oo, pareho lang naman bagsak ng tubig. Oo, pareho lang.
Paquilaya le.
Madali lang yan.
Madali lang.
Kasi iba kasi ang lalaki pati babae.
Ah.
Madali lang yan, Ma'am Ace.
Man tuktok, man tuktok.
Si alboroto o